Ah, sadsad. Hmm. Kani boss ha, mao ni boss oh. Hindi nga parts walay damage. Dara oh, sadsad siya. Ah, grass. Ngano na siya na nga na na. Dara ang dahilan sa niya. Tanawa ang line sa magnet. Oh. Dako siya space dire. Di tarong nga na, dire i-straight siya gid na makita nimo. Ano na na oh, tara makita nimo ang space dire ba, dire dako dire gamay. Kani nga parts oh.
Oo.
Na. Hmm. So mo to maipit, mo ni magakosa ani. Dire nga parts dira.
Ah, tura. Sadsad o tura oh.
Oh, hmm.
Ah.
Ang dire nga parts no na tamaan pod.
Tara, tara.
Dire nga parts oh. Dire siya nga portion dire dire. I-straight ang kamera.
Dari oh.
I-straight ang kamera para makita nimo ang sayad.
Mm.
Ana. Center gyud ang kamera na. Ano, kani nga parts dire oh. Pero ako dako kasi clearance dire. Ano yung dire nga parts na tanaw pa. Di man siya nasayad dire. Mao to siya magpakalpal siya ng gandar. Mao ni pinakahasol lisod yun na pinakalisod karon. Kay lisod kay line ning baga kay wa tay charger ug magnet. Wa tay mo recharge ug in case nga i-charge siya. Pangamutan na nato makaya na to ani. Unsaon ta ni diskarte ni.
Yeah.